Finally, sa kauna-unang pagkakataon, Dominic Roque nagsalita na sa estado ng relasyon nila ni Bea Alonzo. Wala pa mang kumpirmasyon sa hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque ang parehas panig ng dalawa. Tila pinasabog ni Dominic Roque ang kanyang social media accounts matapos nitong ibahagi ang video nila ni Bea Alonzo na magkasama. Ilang araw na kasing pinag-uusapan ang hiwalayan ng dalawa. Naglabasa na ang iba't ibang balita at nakisawsaw na ang mga sikat na social media columnist showbiz sa hiwalayan nila. Una nang binalita ni Ogie Diaz na hiwalay na si Dominic at Bea. Sumunod sa pagbabalita at ang isa sa close friends ni Bea Alonzo na T V host din na si Tito Boy Abunda. Sinabi lahat ni Tito Boy ang sanhi ng hiwalayan ng dalawa. Una nang nagugat ang issue patungkol sa hindi na nakasuot ang engagement ring ni Bea Alonzo. Sinuli na kasi niya ito kay Dominic Roque at sinabing ayaw na magpakasal. Sinasabi naman ni Xian Gaza na balak gawin ni Dominic na perahan si Bea dahil sa fifty fifty na mana kung sila ay maghihiwalay. Alam naman natin na galing sa mayamang pamilya si Bea at noong kanyang kasagsagan sa showbiz bilang blockbuster ng sinihan ay madami na itong naipundar at naipatayong negosyo. Kaya't kung ikakasal siya kay Dominic, lahat ng ito ay ipaghahatian nila kung sila ay maghihiwalay dahil sa wedding agreemental agreement ay nakasaad ito na pipirmahan ng dalawa. Kaya't dito nagduda si Bea Alonzo at tinanggihan ang proposal ni Dominic Roque. Matapos ang lahat ng ito, tila ipinagtanggol ni Dominic Roque si Bea Alonzo sa mga akusasyon sa kanya ng publiko na ginawang panakip butas si Dominic noong naghiwalay sila ni Gerald Anderson. Wala raw katotohanan na ginawa siyang panakip butas ni Bea dahil isang taon pa itong nanligaw matapos siyang sagutin ni Bea. Sa kumakalat na balita na may illegal na trabaho si Dominic Roque ay walang katotohanan raw lahat ng ito dahil kumikita ang aktor sa pag-e-endorse ng motorcycle product. Alam naman natin na isa siya sa ambasador ng gulong ng mga motor kaya't walang katotohanan na may ginagawa itong illegal sa batas. Yun lamang po sa ngayon, mukhang gumagawa ng paraan si Dominic Roque upang maayos nila ang gusot sa pagitan ng long-term girlfriend na si Bea Alonzo. Yun lamang po, huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.